Tama mo ko sa video.
Ayan, oh. Nandito kami sa kay Kuya Donald. Ayan, sa may Santo Niño.
Kayo ng pyesa. Punta na kayo rito.
Punta na raw kayo rito, mga boss.
Oo, marami.
Ayan, oh.
Tatlo 100. Motor.
Tatlo 100 daw motor.
Tama mo ko sa video.
Ayan, oh. Nandito kami sa kay Kuya Donald. Ayan, sa may Santo Niño.
Kayo ng pyesa. Punta na kayo rito.
Punta na raw kayo rito, mga boss.
Oo, marami.
Ayan, oh.
Tatlo 100. Motor.
Tatlo 100 daw motor.
Pili na kayo. Eh, uwi na ako.
Nakabili na si Kuya. So yun, oh, nandito tayo ngayon sa kay ano, Kuya Donald, yung napapanood lang natin sa Bigotilyo Brothers, mga boss. Ayan. Kasama ko rin yung kasama ko kanina sa pag-apply. So pag galing namin sa apply, ayun, nagpunta na ako dito. Ayan, oh.
Ikot na.
Nag-ikot-ikot na. So nakabili na ako ng baterya. Mura, mura lang dito kasi nga dun sa mabibili natin ay 700. <laughs> Tapos tara, ikot pa tayo. Iikutin natin yung loob ng tindahan ni Kuya Donald. So ayan oh, may mga bracket. Ang dami rito, mga boss. Ayan. So, ikot-ikot lang tayo. Ayan. O ito, mayroon din silang mga ano, pambike sa mga kapwa ko mga ano dyan, oh. O yung mga bikers na kasama ko sa trabaho, ayan, oh. O baka gusto nyo magbumili, ayan. Mura na lang to. Hindi ko na sasabihin sa inyo yung presyo kasi hindi naman natin kasama si Kuya Donald. <laughs> Kaya kung interesado kayo, pumunta na lang kayo dito. Ayan. Marami kayong pwedeng pagpipilian dito, mga boss. Ilaw, yan oh. Ilaw, yung mga peanut. Ito, mga peanut to ang tawag dito, peanut. Ilaw. So shout out sa baka may mambabash na naman sa atin, ano. So tayo po ay try lang po natin dito mag video video. Dito lang po tayo sa kay Kuya Donald Buraotan ng Meycauayan. Oh, sa Meycauayan, Bulacan yata to, Santo Niño. <laughs> Hello po. <laughs> Saglit lang ako, saglit lang. Oh, pasok tayo sa loob, mga boss. O ayan oh, mayroon silang pang sealant oh. Oh, tire sealant. Mayroon silang pang tire sealant. Yon. Handle grip, yon. Murang-mura lang dito, mga boss oh. Makaka-discount kayo kapag kayo po ay maramihan yung inyong kukunin. Ay makakapag-discount po kayo. Daming handle grip, mamimili lang kayo sa gusto nyo. Yun. Ang dami rin tao. Dami. Yan.
Handle grip, mamimili ka lang. Kadena, meron. <laughs> Gulong. Tsaka mga bearing, oh. Dito sa labas, tingnan natin. Ito. Sa labas, nagkalat. Ayan, oh. 100 pesos lang, mga boss. 100 pesos lang. Yan. Oh, ito yung mga ano, shock. Yung outer shock. Oh, yan oh. Mga outer shock, mamimili lang kayo dito, mura-mura lang. Yan oh. Mura-mura na. Tapos may mga fairings din dito oh. Fairings. Uy, parang kagaya nito sa akin ah. Pwede yata ako bumili nito ah. No? Tama-tama to, kulay blue. Plug and play na lang to mga boss kasi may mga butas na siya oh. Plug and play na. Ayan oh. Ayos ba mga kasamahan natin? Yan, dami. Yan. So tanghaling tapat kahit nandito tayo sa initan, ayos lang basta makahatid sa inyo ng mapapanooran ano. So dito lang kayo sa kay ano, buraotan ni mga Kuya Donald. Dito po yan sa may Ima Town Center, ayun. Yan. Pasok tayo sa loob, mayroon din silang mga binibinta pa sa loob. Babalikan natin to. Kung mayroon, kung mababalikan natin. Marami silang paninda rito mga boss. Ayan naman ba, nakatakip pa kasi nga umuulan. O balot, kayo nang bahala magpili kung maayos. Interior, meron din sila interior. Dami. Siguro marami nang dito ko kasi napapanood lagi si ano eh, Bigotilyo Brothers. Nung nakaraan nandito siya galing. Oh, dito siya galing nung nakaraan. Oh, shout out kay Bigotilyo Brothers Idol, nandito na ako ngayon. So dati na pinapanood lang kita, ngayon nandito na ako. <laughs> Ayan oh. Ang dami nila mga boss. Ayan. So pwede po kayo sumadya. So kung kayo po ay sasadya sa mga taga Quezon City po ay ang ginawa ko lang po ay sumakay po ako ng ano, sumakay po ako ng monumento tapos sumakay lang ako ng jeep papunta dito Santo Niño, Meycauayan. Tapos binaba lang kami dito sa may Ima Town Center mga boss. Ayan. Ang dami nila. Siguro mga dayo rin itong mga namimili rito. Mga mura dito dahil kasi nga yung gulong nila na naghahalaga ng 800 dito 450 lang. So diyan sa ano mas malaking diskwento ano.
So ito yung aking nabili na battery, 550 lang siguro sa motor shop na binili mo ay nung nakaraan, nung nabili, huling bili ko ay 700 o 850 ganun. Napakarami po. Ano, napakarami nila. So punta po kayo, pasyal po kayo dito. So yun, oh. Hanggang dito na lang po muna yung ating update sa ating video. Pagka kayo po ay may gustong bilhin, bisitahin nyo na lang po siya. Bukas naman po sila. Bukas po sila everyday. Yan. Yan. So yun lang po. Maraming maraming salamat. Sana makabili tayo ng marami. <laughs> Shout out sa lahat ng aking mga followers dyan. At please follow na lang sa akin sa mga hindi pa, ano. Maraming maraming salamat.